Magandang araw mga ka-journey. Ito na yung sinasabi ko sa inyo, ikukwento ko na sa inyo yung sinasabi kong bad news para sa ating manukan. Meron tayong na-found na dalawang piraso na namatay doon sa ating chicken. Na bad thing is yung nangingitlog pa, yung naglilimlim, yung pa yung natepok. So sa 10 days natin na halos wala rito, kumpleto naman siya ng pagkain. As you can see, may natira pa. Tapos yung tubig din, may enough din silang supply ng water. So ewan natin kung ano yung cost ng kanilang death. Hindi ko na pinakita sa inyo yung video nung namatay. So tinanggal ko na. So ang gagawin natin ngayon, di-disinfect natin. Nagtimpla na ako ng water with Zonrox. So spray natin, tapos hindi muna natin sila pahayaan bumalik dito para masigurado natin mamatay yung bacteria dito sa loob ng kulungan. So tatanggalin din natin yung pugad nila, papalitan natin ng bago para lahat bago. Kumbaga maalis na natin yung contamination dito sa loob ng kulungan. So tanggalin muna natin yung mga pugad. Then sprayan natin. So ang ginamit ko lang na parang insecticide is yung Zonrox. Zonrox at water. So pinaghalo ko lang sila. Tapos hindi muna natin sila papupuntahin dito. Mag-ano muna tayo siguro mga dalawang araw hanggang sa mawala yung amoy ng Zonrox. So samahan niyo ako mga ka-journey. Tatanggal, anuhin ko rin, subukan ko, magpunta rin ako dun sa rice mill, kuha tayo ng ipa para ibe-beddings natin sila. Yung ano. Tapos pagka-beddings natin, sprayan uli natin ng Zonrox.
Ano natin, spray natin hanggang sa bubong. Flooring hanggang bubong. Pati yung side. Pati yung bahay nila. Ay, tungtungan. Ang asawa niya yan eh. Pati yung flooring, anuhan natin. Disinfect din natin.
<clears throat> Dito yung sa cubicle na to, yung may namatay na isa. Yun, ano, nag-ano lang siya. Nagbibigay lang siya sa atin ng egg. Pero yung isa, yung dun sa cubicle number 4. Yung kung naalala nyo, eh, na-features ko dun sa isang video ko na unang naglimlim na nagkaroon na siya ng isang sisiw. Kung napansin nyo yung isang sisiw na kulay itim, yun. Tapos, yung sisiw din niya, hindi ko makita, hindi ko alam kung nasan. Wala ring trace na nawala rito. Ay, namatay dito sa cubicle. Tapos, dun sa fifth cubicle natin, hindi ko alam kung ano nangyari. Kung meron bang tumira o namatay din. Kasi yung fifth cubicle, meron siyang tatlong anak. Nakapisa na siya ng tatlong anak. Siguro nung ginawa ko yung video ko na update, more than a week na yung sisiw. So medyo malaki na siya. Tapos, wala naman ako nakita na sira ng net para tumakas yung manok. Pero nawala yung manok. Pati yung tatlong sisiw nawala. Kaya hindi ko alam kung ano nangyari. So, ito po yung bad thing na nangyari dito sa farm during my absence of 10 days. Yung una na alis natin na mas matagal, wala naman nangyari. Pero itong 7 days, ito yung malala. Namatayan tayo ng dalawang manok. And then, nawala yung isa nating manok na merong tatlong sisiw. Tapos yung sisiw natin, Yung manok natin, ay yung dalawang maliit natin na sisiw na additional sa farm, nawala rin siya. Merong sign na tumakas sila doon sa kulungan. Wala na, timpla lang muna ako. Yun yung masakit. Yung mag-asawa na nandito sa cubicle, nilipat ko muna doon sa isa. Tapos, dito yung ano, tanggalin muna natin yung ano, mga nest nila. Yung dito sa cubicle number 3, dito yung mag-asawa na Psst, wag mo Psst. Kinakain yung bula. Loko to. Ayun, maapakan mo siya. Dito sa cubicle 3, nandito yung isang babae sa isang lalaki. Yung pinapalimliman natin. Doon ka nga muna. Ikaw naman. Doon ka muna. Doon ka muna. Dito sa cubicle number 3, ito yung ano, yung iniwanan natin na isang babae at isang lalaki na sana hahayaan natin siyang mag-continuous na mangitlog at para maglimlim. At naglilimlim din po yon yung nandirito. Kaya sineparate ko silang dalawa. Ayan, oh, wala pong sign nung isa. Yung kulay itim, saka yung tatlo na anak nung nasa cubicle number 5. Wala po siyang sign na namatay siya dito. Kasi kahit papaano, At least yung body niya, saka yung kahit pa paano yung ulo, lalabas sana or nandirito. Pero wala po eh. Tapos, ito yung sa cubicle number 4. Yung sinabi ko sa inyo na nandun yung, ay merong sisiw na isa na kulay itim at saka yung nanay niya. Yan po yung namatay. Ang pinagtataka ko, it seems na ano lang siya, recently lang siya namatay. Kasi nakakuha pa ako ng itlog dito na 8 piraso. Nakakuha pa ako ng itlog, 8 piraso. Kaya parang recently lang siya namatay. Kaya i-disinfect muna natin lahat para sigurado. Saan natin ibabalik yung mga manok natin. Tapos, dito po yung sinasabi ko sa inyo na merong sisiw na 3 piraso at saka yung nanay. Nawala po yung nanay. Nawala po rin yung ano, yung sisiw. Tapos it seems na nakipaglaban siya kasi yung mga balahibo niya nandirito. Tapos malalaking balahibo na to eh, hindi na to sa sisiw. Kasi kung sisiw medyo maliit-liit pa. Pero kung makikita nyo, oh, malalaki na siya. Tapos wala namang sign na nasira yung screen, na may nakapasok na sabihin na natin ay bayawak o kung ano man. Wala naman siyang sign. Tapos yung tatlong sisiw, wala naman siyang ano dito na naiwan na bakas. Kaya yun po yung medyo pinagtataka natin. Tanggalin na lang muna natin lahat ng ano. Tapos maghanap tayo ng set. Let's pray na meron pa tayo makitang isang manok na pwede maglimlim. Ayan po, oh. Mga balahibo lang ang natira. Kaya hindi ko alam. Pero since wala, hindi na natin alam kung babalik pa sila o hindi.
Tapos yung dalawang sisiw natin, yung nakalagay doon sa lumang kulungan, nawala rin siya. Eh, meron ditong sisiw na almost the same nung ano. Hindi naman natin i-assume na atin yon kasi baka mamaya sa kapitbahay yon. Nakakahiya naman na i-assume natin na atin. So, ganun na lang muna gagawin ko. Lilinisin ko muna to. I-disinfect ko muna. Tatanggal na natin lahat ng nest. Tapos gagawa tayong panibago. Pag nagawa na natin yung panibagong nest, saka natin ibabalik yung mga manok na natitira. So, kung ano na lang yung natira, eh, wala tayong magagawa. Kasi una, lapses din natin na nawala tayo ng for almost 10 days. So, dahil dito sa mistake natin, at least natuto tayo. We think na safe naman sila kasi iniwanan naman natin sila ng food and everything. Pati water. They have enough supply of food and water. Pero still, ganun yung nangyari. Baka in between on that, doon sa dalawang namatay, may nangyari na hindi natin alam. Kaya sila namatay. Pero ano ko lang, sana makita ko rin naman yung mga sisiw. Kasi, di ba, sayang din naman kung mawala talaga yung sisiw. Sana buhay pa sila. At then, dahil nalaman nila nakabalik na ako, baka magpakita rin sila sa atin. So, katulad ng payo ko, 10 days kasi ako nawala. Wala na naman tao rito sa farm. Hindi ako agad nakabalik. Ang plan ko is at least 2 to 3 days lang ako mawawala. Kasi nga, dahil pupunta ako kay Diskarte Pinoy para bumili nung power tiller. Kaya ako umalis. Kaso dahil dun sa bagyo ni Karina, hindi agad tayo nakaluwas dahil masyadong malakas yung ulan, tuloy-tuloy yung ulan. Tapos bumaha rin. So ayaw naman natin mag-take ng risk na bumiyahe. Kaya talaga totally nagtagal tayo sa Manila at naiwan natin tong farm. So katulad ng payo ko dati, magkaroon sana kayo ng kasama para in case aalis kayo may maiiwan. So ganun pa rin yung tanging payo ko. Kasi totally walang tao rito sa farm. Kaya yun. Hindi natin alam kung ano talaga yung 100% na nangyari. Pero we're not looking for the bad side. At least ang importante yung matuto tayo kung papaano natin, kung ano yung do's and don't na dapat natin gawin sa pag-manage nitong ating maliit na poultry. So hanggang dito na lang mga ka-journey.
Pa-like na lang, pa-comment na lang din kung ano yung mas maganda pang pag-disinfect dito sa ating kulungan. Mag-leave lang po kayo ng comment. Malaking tulong na po sa akin yun, yung pag-comment niyo at pagbibigay niyo sa akin ng payo. So, have a nice day. Thank you very much for watching. Sa mga hindi pa nakapanood, hindi pa nakapag-subscribe, please to subscribe. Pahit na rin yung notification bell. Kailangan, kailangan po natin yan yung subscriber. Huwag na po kayo mahiya. And God bless.